Magandang araw sa inyo, mga boss, idol, panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin dito. Tara na't pag-usapan natin ngayon at talakayin ang balitang nauna nga ang yabang ngayon ni Draymond Green sa kanilang naging laro kontra sa Los Angeles Clippers. Kung inyo ngang mapapansin, si James Harden na naman nga ang target nitong yabangan, ngunit iba nga ang kinalabasan. Tatalakayin na rin natin dito ang halimaw na Big Five ng Los Angeles Lakers at nagiging epektibo ito lalo sa simula ng kanilang laban. Napakagandang record nga ang dala nila ngayon simula nang gamitin nila ito. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Mga boss, idol, unahin muna natin ngayon dito ang balita sa Golden State Warriors. Marami nga, mga boss, idol, sa mga fans ang naniniwala na llamado ngayong araw ang Warriors sa kanilang laban kontra sa Los Angeles Clippers. Bukod nga sa katotohanan na hindi naglaro si Kawhi Leonard sa Clippers ngayong araw dahil sa injury at hawak rin naman ng Warriors ang momentum dahil sa sunod-sunod na panalo at nasa kanila pa ang home court advantage. Sa simula nga ng laban, gumawa agad ng malaking puntos si Stephen Curry na nagresulta ng kanilang kalamangan hanggang sa papasok na fourth quarter. Ngunit simula nga na maging mainit ang bakbakan sa pagitan ni Mason Plumlee, Brandin Podziemski at nakisali na rin si Draymond Green, dito na nga nag-iba ang timpla at tempo ng laro. Literal ngang stand ang nangyari sa kanilang team matapos sila ma-outscored ni na Paul George kasama ang clutch 3-pointer ni Norman Powell at dito na nga nagsimula ang scoring run ng Los Angeles Clippers. Marami nga sa mga fans na nagsasabing dahil nga sa maagang pagyayabang ni Draymond Green at pinapatamaan niya pa dito si James Harden. Ayon nga sa iba, deserve lamang nga na natalo ang Golden State Warriors dahil sa kayabangan ni Draymond Green. Sa kabilang dako naman tayo, mga boss idol, dito naman sa naging laro ng Los Angeles Lakers at ang ginagamit nilang Big Five. Simula nga, mga boss idol, na mag-tweet o mag-post si LeBron James ng Hourglass ay dito na nga nagbago ang momentum at laro ng buong team ng Los Angeles Lakers. 6 wins at 1 loss. Yan nga ang record, mga boss idol, ngayon ng Lakers simula ng post na yon ni LeBron. At malaki ang momentum nito na magtuloy-tuloy dahil sa ngayon nasa winning column pa rin naman nga ang team ng Lakers sa kanilang pagkapanalo ngayong araw kontra sa home team na Utah Jazz. Alam naman nga natin na hindi dito naglaro si LeBron dahil sa injury nito sa kanyang paa. Pero bagamat man nga kulang ang kanilang lineup ay sapat pa rin naman nga ang kanilang lakas para manalo. Lingid nga sa kaalaman ng lahat ay may 6 na panalo at wala pa ring talo hanggang sa ngayon ang bagong trio sa starting lineup ng Lakers na sina Austin Reaves, Rui Hachimura at D'Angelo Russell. Nagpapatunay lamang nga ito na mas naging agresibo ngayon ang bawat player simula nang walang nangyaring trade noong trade deadline. Hindi rin naman nga binigo ni Rui Hachimura si Coach Darvin Ham nang ibigay sa kanya ang starting role ng kupunan.